Good day mga kabakyard, no? Good day. So ngayong araw mga kabakyard, pag-uusapan natin yung inahing baboy, no, na nanganak. So kakapanganak lang kasi ng inahing baboy ko. So first time niyang manganak. So medyo umabot siya mga kabakyard ng mahigit 10 oras ng pagle-labor mula nung lumabas yung dugo, unang dugo. So mula nung umpisa mag-labor siya mga kabakyard, umabot siya ng mahigit 10 oras, no. So kung ano mang ginawa natin, makikita nyo dyan sa video sa kasunod. And nag-overdue din tong ating kinawa o yung gilt natin, no, nung ating dalagita. Nag-overdue siya ng 3 araw mahigit. So kaya nilapatan na natin siya ng Lutalyse dyan, no, para medyo paano siya mga kabakyard, no, matulungan. So kung ano mga ginawa natin, mapapanood natin, samahan nyo ako mga kabakyard, no? At sana tapusin nyo yung video. Okay, good morning, good afternoon, good day mga kabakyard, no? Mga kabakyard farmers natin dyan. So ngayon mga kabakyard, no, nandito tayo sa ating maliit na backyard farm ulit. Ayan. So ngayon guys, nagmo-monitor tayo sa ating inahin, no, na manganganak na ngayong March 7. So minsan kasi mga kabakyard, no, na a-advance yung panganganak, minsan naman na-delay. Kaya 2 days bago yung petsa talaga ng panganganak nila, minomonitor na natin sila mga kabakyard, no. So ngayon, March 5 ngayon, so 7 kasi itong ating inahin. Ayan. Minomonitor na natin sila mga kabakyard. Tapos kukunti na lang yung pinapakain natin, no. Mga nasa ngayong araw, kalahating kilo na lang hanggang bukas, no. So malalaman nyo naman mga kabakyard kung malapit ng mga anak o yung buntis nating inahin, kasi makikita nyo mga kabakyard yung ari niya.
Namamaga na, pulang-pula, no? Parang naglalandi ulit siya pero talagang magang-maga siya ngayon. Kasi nga malapit na siyang manganak mga kabakyard. Yan yung palatandaan na buntis talaga yung ating inahing, no? Na malapit na manganak. Pangalawang palatandaan mga kabakyard ay ang suso. Ayan. Kung makikita nyo yung suso niyan mga kabakyard, malaki na, no? Malaki na, tapos mahaba na, no? Like, laylay na. Yan. Yung may mga parang gatas na baga. Ayan. So, ganyang paraan mga kabakyard, pag naging ganyan na yung itsura ng ating suso, kasi unang panganganak pa lang nito, parang may laman ng gatas, talagang may laman na yan. Pangatlong paraan mga kabakyard ay ating kakapain yung tiyan ng ating mga alaga. Ayan. At raramdamin natin mga kabakyard kung may ano na, no? Kung may gumagalaw na, no? So sa ganung paraan nalalaman natin na may laman talaga yung tiyan. So ngayon, 5, minomonitor ko na siya pa konti-konti, baka ma-advance or ma-delay. So bukas talaga as March 6, medyo momonitorin na natin siya kasi March 7 nga siya naka-schedule, no? So malalaman naman natin mga backyard kung talagang manganganak na siya kasi may mga palatandaan dyan. Ibang sign dyan mga kabakyard ay yun yung halos ay hindi na sila kakain mga kabakyard, no? Konti na lang kung kakain man, konting-konti na lang. At saka medyo nag-iingay na yung iba, yung ibang inahin maingay, yung iba naman ay hindi mapakali. Yung tipong palagi na naghuhukay, gaganon ang kanilang paa. So yun yung mga sign na manganganak na sila, malapit na. So pinapaano na lang natin, no? So ngayon medyo wala pa tayong nakikitang sign na ganon. So safe pa to mga kabakyard, no? So okay pang iwan natin. So balik ulit tayo bukas mga kabakyard, samahan nyo ako sa na i-monitor natin yung panganganak ng aking inahing baboy, no, hanggang sa mga kanganak siya. So bukas ulit, tingnan natin kung anong kalagayan niya. Thank you. Magandang araw mga kabakyard. So nandito ulit tayo mga kabakyard, no. Yan, minomonitor natin yung ating inahing na manganganak, no. Sabi na nga natin kahapon, atin na siyang imo-monitor kasi nga bukas na ang kanyang panganganak. Kung ma-advance man siya. So ngayon, ayan siya mga kabakyard.
Nakahiga lang siya dyan. So medyo ganyan lang ang kanyang sitwasyon mga kabakyard, no? Medyo pahiga-higa na lang siya. So wala pa naman nung sign na manganganak siya ngayong araw, hindi ma-advance. So malamang bukas to mga kabakyard, no? Pero i-monitor natin siya hanggang mamayang gabi, madaling araw. So ganun lang yung update natin ngayon mga kabakyard. Tingnan natin bukas kung talagang manganganak na siya. Thanks. Good morning mga kabakyard. Good morning. So ngayon mga kabakyard, update natin, no, sa ating inahing baboy, sa ating gilt, sa ating dalagita. So ngayong araw ay due date niya na. So ngayon mga kabakyard, ayan. Wala pa naman, nakahiga lang siya mga kabakyard, no. So inaantay na natin, no. Nakahanda na ang ating ilaw. Ayun. Bababa na lang natin tong ilaw natin. Ayan. Pag may naglagay na din tayo ng drinker para sa ating mga biik mga kabakyard, no. So hinanda na natin lahat. So sa ngayon, inaantay natin mga kabakyard, no. Wala pa namang sign siya ngayong araw na to. Pero due date niya dapat ngayon, kung tingnan natin kung siya, manganganak siya ngayong araw o mag-overdue ba siya sa susunod na araw, no? So pangatlong araw ng pagmamasid natin mga backyard, at meron na rin tayo nito. Ayan. Mistral. Importante importante yung Mistral mga kabakyard, no. Yan yung ating hinahanda pangpunas sa ating mga alaga, no. So ngayon, wala pa. Yun ang update natin mga backyard. Balikan natin siya mamayang gabi kung lalabas na. Kadalasan pa naman, gabi lalabas tong mga to. Mukhang mapupuya tayo mamaya mga kabakyard. So, samahan nyo ako mamaya. Peace. Mga kabakyard. So, March 8 today. So, ganun pa rin mga kabakyard, no? So, kahapon yung due date ng ating inahin, yung ating gilt. Inabangan natin siya, no? Minonitor natin siya hanggang gabi, madaling araw. Kaso hindi pa rin siya nag-labor. So ngayon, overdue na siya ng 1 day today. Ayan. Sobra na siya ng isang araw for today. Pero ayan na siya mga kabakyard. Medyo na tingin ko dinaramdam na nito at pahiga-higa na lang lagi to.
Mukhang konti na lang antayin natin mga backyard, no? Kung ilan talagang ano. Unang panganak niya to ngayon mga kabakyard, no? So mga hindi pa nakakaano. So kahapon siya nag 114 days. So ngayon pang 115 days niya na today, no? Ngayong araw na to. So tingnan natin kung manganganak siya ngayong araw na to mga kabakyard, no? So abang-abangan lang natin. So habang nagagawa ako ng kulungan dito, minomonitor din natin siya. So thank you. Abangan nyo ako sa susunod na update. Good morning, good morning mga backyard. So bagong gising tayo mga backyard. So due date nung 7, March 7 ito ating alaga, no? So March 9 na ngayon. So overdue na siya mga backyard, no? So sa ngayon parang nag-ano na siya mga backyard, ninaramdam nila. Tingnan natin ngayon kung manganganak na siya ngayon. So antayin natin siya mga backyard kasi nag-overdue siya. So antayin natin ng tatlong oras, ay tatlong oras, tatlong araw. Pwede natin siya antayin tatlong araw na makapanganak. Pag hindi siya nanganak na pagkatapos ng tatlong araw siyang overdue mga kabakyard, saka natin siya i-injectan, no? So ganun mga kabakyard, no? Update ko kayo mamaya kung anong nangyayari dito sa ating inahin. Good morning, good morning mga kabakyard. So petsa ngayon March 10 mga kabakyard. So ang ating update sa ating inahin, medyo tatlong araw na siya ngayon mga kabakyard na overdue. Hindi pa rin siya yan nanganak. Kaya ngayon i-injectan na natin siya ng pampahilab mga kabakyard, no? Sa tingin ko hindi pa rin ito manganak ngayong araw na to eh. So pa-injectan ko na to ng pampahilab para mailabas niya na mga kabakyard. So naantay natin yung technician ko, siya mag-inject nito, no? Para makita niya rin. So mamaya injectan natin to, tapos tingnan natin kung ilang oras bago lumabas yung kanyang mga biik. Yan po ang update natin mga kabakyard, no? Mamaya mga kabakyard makikita na natin siyang manganak siguro, kundi bukas. So abangan nyo ako mga kabakyard. Mga kabakyard, no? So dahil nga 3 days na hindi pa nanganganak yung ating inahin, ayan na yung technician, no? Bumili na tayo ng Lutlice. Ito yung ating i-inject para siya ay mag-labor, ano, para manganak na. So ngayon i-injectan natin siya, tapos update ko kayo kung ilang oras after niya ma-injectan.
Sa buntis ni siya, sir, unsa kadaghan na di mo kuha dani?
Buntis siya?
Oh.
Gisunod na itong program, 2 ka kilo.
2 kilo lagi.
Diya katong 100, murag 110 days na si Jagi, 3 kilo.
Oh.
Adi, 100 days.
Kanang tulo na kabuan.
Oh, 100 days.
Okay, aron mo kuan para kuan naman to sa baktin.
Murag Oh. Murag 90 days ba to? 10 days before.
Pero sige na niglubog lagi.
Oo. Karon sige naglubog na. Tagsa na lang mo tindog.
Kay mura mo gud pud siya og kanang kuan na pud tinuod ba, tambok ra ba.
Ilhan man nimo suso.
Pero sa suso lagi pud ni kuan na.
Na may mulihok ka ng tiyan ana.
Nakabantay ka?
Ako man ang sigikap ng tiyan.
Sige. Wa makakamasipit ato pag-ihap sa kuan.
Awa. To ah, karecord na ah. 11:14.
Inject natin localize. Kuan man ni siya kaning localize 24 hours man ni.
24 hours. Usa mo epekto?
Di gikan sa pag-inject 24 hours ija din ang i-anak.
Ah.
Pero na yung di ra maabtan og 24 hours.
Ah. Within 24 hours ni.
Yung di ra maabtan 24 hours.
Sige na ni si Jack Lubog.
Kasuway kay nga na sa.
Good morning, good morning mga kabakyard, no? So kahapon guys, 3 days delay siya kahapon. So ininjikan natin yung ating ano, na localize ng ating inahin. So ngayong umaga, ito na siya guys, na medyo nagle-labor na siya. So almost 24 hours din ang inantay natin para siya nag-labor. Ayan, no. Ayan guys, medyo may lumabas na ng mga dugo-dugo. So maya-maya guys, susunod na yung ano dyan, yung mga biik, no? So antayin na natin na ano, Lumabas yung mga biik guys, no? So mag-prepared lang ako ng mga gamit para okay na tayo mamaya. Samahan niyo ako people. Time check tayo mga kabakyard, no? So 9:45 na. Mga 7 siya nag-umpisang magganito. So ngayon ano pa rin mga kabakyard, no? Di pa rin siya nag-umpisang maglabas ng kanyang biik. So around mga siguro 3 hours na mula nung nag-umpisa siya magdugo. So waiting pa rin tayo mga kabakyard. So ayun lang po update. Baro.
Dito, dito.
Teka,
Buhi parang lang eh. Sila. Sipit ang naman sipit.
Ha?
Arang naman sipit. Lisod pagwasin.
Pero ma gunit-gunit ta na nimo boss.
Buhi noon sila.
Abuhi pa. Maadyo.
Huot mo di ay boss.
Ha?
Nihuot dyan mo.
Utong dik utong.
Pareha lang og technician ug maubos. Kay kinahanglan na din sa dapatan ni mga anay kay
Kailangan
stress na din ni taman.
Oh, injection na na ron. Nig mahuman ni kung makagawas lagi.
Gandang na din
Ha?
Doble na.
Mao?
Duga na din bakti na. Eh, utong.
Utong di utong.
Nawira na. Marami nga din siya. Wat nga ba?
Ano utong? Ikaw lang. Utong di, sige di. Hindi na magkabas.
Uy,
Uy, nara. Ka magtrapo.
Di asa. Tabangunon jud di ay si Ja.
Ikod.
Day planggana sa imong liktaas na. Na. Dito naman but. Na.
Buhi.
May kay boy day mga trapo da.
Baan sa kanita.
<laughs>
Buya agat yung mga baktimos.
Ha? Ayan.
Ila Joel, ako itik kuwat ga sa una.
May gingon lagi nila kay ikaw lagi ko no gikuha ko no. Mo tong yadto pug ko.
Aga una. Asa powder niya.
Hindi sudlan eh. Ito.
Kutong di, kutong.
Uto kay nana. Aman tong mao ni na mga basahan. Adi. Mora ba ni?
Mo naman na. Dag isa pa dari da.
Duha ra ijang gikuan di ay.
Mo naman.
Ting baliha.
Imo mo na nang babujan day tuod boss no. Karnihan.
Karnihan diha. Utong dik.
Tumungan pag niya ko. Ah, ito.
Okay.
Gaon ng tiil oh.
Suhi.
Sige, dik.
Sus biyaga da.
Sige, dik. Apoy lang sunod.
Maayo gani kay mo. Kuan pa. Kay ah, boss ko rin tagbaw kag. Agi ka kog sup-sup tanan. Kalagasa.
Suko si Jan. Wa man.
Wala. Wala, wala, wala man.
Suko si Jan ay tingog mo gidaog-daog ijang baktin. Wa man god.
Wa man, dik. Wala, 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 wala.
Kulit ka, Jo. Wa. Ayan, good morning, good morning mga kabakyard. So, kahapon mga kabakyard, no, yung ating inahin, Matapos natin ang inject yung pampahilab niya, kinabukasan siya, kahapon siya nag-umpisa mag-labor, no? Alas 7 ng umaga, lumabas na yung mga dugo-dugo. So inabot na tayo ng gabi, hindi pa nalabas kahit isang biik mga kabakyard, no? So kaya ang ginawa natin, pinahugot ko na, no? Pinahugot na natin at saka makikita niyo yung video, pinahugot natin para makuha natin yung ating alaga, no? Matulungan siya kasi maliit yung sipit-sipitan ng ating alaga. Hindi ko siya nilagyan ng oxytocin, kasi pagka ang oxytocin kasi guys, pag nag-inject ka ng oxytocin, ang side effect niyan may posibilidad na mawalan ng gatas yung ating inahin. So ayaw nating mangyari yon hanggat meron tayong other option, hindi ako mag-i-inject ng oxytocin para naman sa ating biik ay hindi mahirapan magdede. No, may gatas pa rin yung ating inahin. Ngayon, nakalabas na lahat, no? Nung mga bandang 10, nung hinugot natin, may dalawa. At pinahugot natin hanggang 12, wala nang makapa, no? So, inantay na lang natin lumabas yung kung ano man, kung meron pa, kasi wala na makapa. So, bandang 4 AM kanina, madaling araw, pagbalik ko, ayun, wala na talaga guys, no? Lumabas na yung inunan. Kaya ayun, ininjikan na natin siya ng pinstrip para sa lagnat, tsaka vitamins. So, sad to say, sa unang anak ng ating alaga ay dalawang piraso lang, no, na malalaki. Pero okay lang yan guys, no? Ganun talaga sa pag-aalaga ng baboy. Medyo minsan konti lang, no? Pero babawi naman yan siya siguro sa susunod na pagbubuntis niya. So, laban lang, no? Laban lang. Ayan na, dalawa sila. So, sana okay na itong ating inahin. Ayan yung ating hiplag. Masigla naman yung dalawa. So, puputulan natin siya ngayon ng ano, ng ngipin. <laughs> Ngipin lang. So, yun lang mga kabakyard, no? Kagising ko lang kasi magdamag akong pabalik-balik sa kanya kahapon eh. So, thank you sa pagsama sa akin, no? So, thank you mga kabakyard and God bless.